Andito tayo ngayon sa Baguio City mga kabuksit at itry nga nating ulamin ang sayote. Masarap ba talaga ang sayote? At ito ang sangkap ng ating lulutuin ngayon, ang talbos ng sayote, ugsa nga kunada, ugot ti sayote, corned beef, sibuyas at kamatis. Painitin ang maitim na palayok. Lagyan ng mantika. Dahil sa init ng panahon, umitim na ang aking palayok. At dahil di na nakatiis, nilagay na ang lasona o sibuyas. Kunin ang kutsara dahil walang sandok. Halu-haluin na yan. Ilagay ang kamatis. Mekos-mekos na rin ang kamatis at sibuyas. Ilagay na ang corned beef. Halu-haluin na mga kabuksit. Tingnan nyo naman ang cute ng aking sandok. Ang liit-liit. Dahil wala akong mahanap na sandok, ito na lang kutsara ang ating gagamitin. At yan, mukhang okay na to. Lagyan ng asin dahil walang patis. Pampalasa. Lagyan ng tubig. Oops, katamtaman lamang. At hugasan na ang talbos ng sayote. Ang sayote ay ang pambayan na ulam ng Baguio City. Dahil ito ay makikita lamang sa daan. Kahit saan ka lumingon, makakakita ka ng talbos ng sayote. Masarap pa ang sayote. At ayan, inihalo na ang talbos, takpan para kumulo. Ayan, medyo kumukulo na ang ating ulam, ang ginisang sayote sa corned beef. At yan, okay na nga mga kabuksit. Isalin na natin ito sa malukong. Ang puting malukong. Ayan, medyo masabaw ang ating niluto mga kabuksit. At ihanda na natin. Ayan, with kanin. At yan, solve na naman ang ating pang-umagahan. Tamang-tama sa lamig ng panahon dito sa Baguio City. Salamat sa panonood at sana'y nabusog ako.
Dito sa aking nilutong, masarap ba ang sayote?